Hello everyone! This is Mommy Pehpot of Pehpot.com and today aalamin natin kung talaga bang hindi masarap ang bagong Lucky Me Instant Pancit Canton. Pwede mo daw lutuin ang Lucky Me Instant Pancit Canton in two ways. Yung classic Lucky Me Pancit Canton at saka yung saucy Lucky Me Pancit Canton. So we're going to try both.
Mami, lalagay ko na ba?
Okay, here we go. Isa pang tip sa pagluluto, especially ng pancit canton. Huwag niyong hihinaan yung apoy. Ayan. You put the classic for the saucy. Okay, for 3 minutes time. 3 minutes, kuya.
3 minutes.
Alam niyo, hindi naman talaga ako kumakain ng pancit canton ng matagal na panahon na. Pero nung college, isa sa mga favorite namin yan sa LB, lalo na sa women's dorm, ang pancit canton. Ang paboritong ulam namin ng mga dormmate ko. Lalo na pagdating ng Wednesday kasi wala na kaming allowance. Pag Monday kasi Tuesday, may pang Sizzlers pa, may pang Batcave pa. Pero pagdating ng Thursday, wala, ubos ang pera. So, pancit canton na lang. So, ayan, habang inaantay natin maluto yung noodles, imimix na natin yung seasoning sa isang plato. Set, go. O, ayan, tapos na ang 3 minutes. So, ilalagay na natin yung seasoning. And then, kailangan daw lutuin pa ulit ng another 1 minute. O, ayan, luto na ang ating pancit canton. Ang una. So, Mahat, anong sasabi mo sa bagong Lucky Me Instant Pancit Canton with big noodles, bigger noodles?
Ano?
Yung original muna.
Kailangan yung original. Yung original, mas maanghang siya sa bibig.
Tapos medyo mas malapot.
What do you mean by mas malapot?
Parang mahirap siya pagtanggal-tanggalin.
Okay. Mas sticky.
Oo, mas sticky.
Oh, how about the saucy one?
Mas madali siya kainin tapos sa huli na yung anghang.
Oh, sige, kumpara dun sa dating Lucky Me, masasabi mo ba na mas masarap itong bago or mas masarap yung dati?
Yung dati pa rin talaga.
Kahit sa dalawang klaseng pagkakaluto, alin ang mas okay?
Oo. Yung saucy.
Yung saucy, so mas okay yung saucy para sa'yo. Pero kung ikukumpara mo siya dun sa dating Lucky Me pancit canton, ano ang mas masarap?
Yung Lucky Me pancit canton na dati.
Yung dati pa rin.
Kasi mas madali siya lutuin.
Okay. Well, that's a good point. Okay, yung tatlo, anong mas nagustuhan nyo? Yung original na pagkakaluto o yung saucy? Turo nyo. Sat Sophie, saucy. Okay, 3 points for saucy. Ay, 4 points kasama si Kuya. O, ikaw naman, Keith. Ano ang mas nagustuhan mo? Yung saucy o yung original?
Yung saucy po.
Bakit?
Kasi po mas masarap siya at hindi siya napakaanghang.
Aha.
Katulad po ng original.
Yung original na pagkakaluto.
Opo.
So, mas nagustuhan yung lahat yung saucy. Pero kung ikukumpara ninyo, ano ang mas masarap? Yung saucy na naluto ngayon or yung dating pancit canton?
Saucy.
Ah, ikaw, mas gusto mo yung saucy ngayon kaysa doon sa
Opo.
Yung sauce.
dati.
Opo.
Yung bilog yung noodles.
Opo.
Okay. Bakit?
Dahil po, mas masarap siya at may yung anghang.
Hindi masyadong maanghang.
Opo.
Okay. So, ayan. Nalaman na natin na dalawang klase pala ang pagluluto ng bagong Lucky Me Instant Pancit Canton. Yung original na alam natin at saka yung saucy na way ng pagluluto. At base sa aking mga chikitings, 5 out of 5 ang nagustuhan ay yung saucy way ng pagluluto. Pero 4 out of 5, mas gusto pa rin nila yung dating pancit canton. Para sa akin, mas masarap yung bago. Pag ang luto niya ay yung saucy na way ng luto. Kasi mas na-diffuse yung anghang eh. Unlike, hindi ako mahilig sa maanghang, so that's why. Hindi kagaya yung original way ng pagluluto. Parang sobrang anghang, parang sobrang nag-stick dun sa noodles yung anghang. Parang puro anghang na lang siya actually. Pero yung flavor niya, kumpara sa lumang pancit canton, mas nag-stick yung flavor niya dun sa dating pancit canton kaysa dun sa ngayon. So, kung ako yung tatanungin, mas masarap pa rin yung lumang pancit canton. Considering na, ang hirap kaya iluto nung saucy way ng pagluluto. Medyo stressful siya lutuin. So I'd still go for the old Lucky Me Pancit Canton. So, sana po ibalik nyo ang dating pancit canton.